Mabilis ko na magbasa ngayon. Kesa sa mo dito. Ayan. Ah!
One more?
One more lagot. One, two, three, five. One more time. One more time. One more time.
Ayaw na. Tama na. Tama na. Alis ka na dyan. Ayaw na. Halika na. Ayaw na. O, kunin mo yan, oh. Ayaw mo na yan. Kunin mo yan. Baba na dyan, baba. Malagkit ka na. Halika na, baba na. Ha? Halika na. Tapos ka na eh. Di ba finish na? Oh, halika na. Baba na, mama. Halika na. Baba na. O, halika na nga eh. Halika na.
Nakita no more na. No more na sit. No more na yan. No more na. Ah! Muna si Alice. Yeah.